Masakit na mata ko.
Kaya nga ako din ngayon. Inaano ko din ngayon yung salamin ko para pang ano. Sumasakit eh. Baho.
يصير السعر 150 وانا هديك السعر. يعني ثلاثة كم؟ 150 ريال.
Ayan ang mga pang ano. Sa Istiraha, be. Grabe yung mga suot naman ng mga bata doon.
Makaluma na.
<laughs> Oo, yung mga ano, mga moderno ba, mga. Kaya pala doon pala dinala ni nanay yung mga <laughs> antik. <laughs> Yung mga antik ba?
Dito na tayo sa Japan.
Japan. Hala, Japan.
How can you pronounce the
Japan. Sino ba Japan?
Tayo bumibili tayo ng bumibili ng ice cream. Naglalaro.
Laro. Ice cream. Ano yan? Laruan lang.
Pagkain yan, ice cream.
Ah, kala ko. Eh, ice cream. Taiwan.
Videohan ka namin. Send namin sa
Brother Girls trip.
Bili ka ng ice cream.
Para. Wala nga akong ano. Ay, ganyan yan. Ganyan lang pala. Ah, bibili ka ng ice cream tapos huhulihin mo. Huhulihin mo yung ano. Dito na po kami sa Japan. Japan, Japan. Ang ganda ng ano dito kasi lahat ng ano makikita mo. Mga cactus.
Japan, Japan, Japan. Plaza de Toro, Spain. Hello, Spain. Plaza de Toros, Spain.
Como no los invitaron, varios estaban muy buenos. Como no los invitaron, varios estaban muy buenos. Abajo en un campiecito, arriba en un correcaminos, arriba en una piedrota, estaban unas huilotas, estaban unas huilotas, echándose una grandota. Hoy se casó el huitlacoche. Como no.